Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang problemado na nga po ang Phoenix Suns ngayong off-season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging Game one ng N B A Finals sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks. Kasunod nga po mga katrops ng nakakadismayang kampanya ng Phoenix Suns ngayong season, ay plano na nga po ng kanilang front office na gumawa ng ilang mga pagbabago sa kanilang team sa mga susunod na buwan. At inumpisa na nga po nila iyan sa pagtanggal nila kay Coach Frank Vogel at ang pagkuha nila kay Mike Budenholzer. Kaya ngayon nga po ay magpo-focus na sila sa pagpapa-improve ng kanilang lineup. Ngunit ang problema lang dahil nga po sa napakalalaking kontrata ng kanilang mga superstar na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal next season na aabot ng one hundred fifty point seven million dollars, which is lumampas na nga po sa kanilang nakalaang salary cap space lamang na one hundred forty-one million dollars. Kaya dahil nga po dyan ay nakatali nga po ngayon ang Suns sa paggawa ng malalaking move sa free agency, pwera na lamang kung ititrade nga po nilang isa sa kanilang mga superstar. Kaya hanggat hindi nga po nila ito ginagawa ay mananatili lamang nga po sa minimum deal ang kaya nilang ibigay sa mga manlalarong available sa free agency market ngayong off-season, at iyan nga po ang pakatandaan ngayon ng kanilang mga fans. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging Game one ng N B A Finals sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks. Bagamat man nga po mga katrop, sinubukan ng Dallas Mavericks na mahabol at maibaba ang malaking kalamangan ng Boston Celtics sa simula ng kanilang Game one ay natalo pa rin nga po sila dito sa score na one oh seven to eighty-nine. Sa kabila nga po ng pagtatala dito ni Luka Doncic ng thirty points at ten rebounds kasama na dyan ang kanyang ginawang scoring run sa third quarter, ay hindi pa rin nga po ito naging sapat matapos mag-struggle rin naman ang kanyang mga teammates na sina P J Washington na nakapagtala lamang ng fourteen points at maging si Kyrie Irving na gumawa lamang ng twelve points sa kanyang six out of nineteen shooting. Kaya dahil nga po dyan ay hindi nga po nila kinayang makipagsabayan sa Boston Celtics na pinangunahan nga po ni Jaylen Brown na kumana dito ng twenty-two points at si Kristaps Porzingis na nagtala rin naman ng twenty points kasama na dyan ang kanyang mainit na shooting sa first half ng kanilang laban. At kasabay nga po mga katrops ng pagtatapos ng kanilang laro ay sinabi nga po ni Jason Kidd na hindi nga daw po talaga maganda ang kanilang simula sa Game one matapos maagang bumagsak dito ang enerhiya ng kanilang kupunan. Sinabi rin naman nga po ni Kyrie Irving na kasalanan nga daw po niya bakit natalo sila sa kanilang laro since hindi nga po niya natulungan si Luka Doncic kahit man malaki ang inaasahan nila sa kanya.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.